Dalawang uri ng pangangatwiran. Pag-usapan natin ano ba yung pinagkaiba ng dalawang to. Bago tayo magsimula, pag-usapan muna natin yung dalawang importanteng bahagi ng isang pangangatwiran. Una ay yung posisyon at pangalawa ay yung rason. Yung posisyon ay tumutukoy sa pagiging sang-ayon, hindi pang sang-ayon, o sa pagiging neutral mo doon sa paksang pinag-uusapan. Agree ka ba or disagree or neutral? Para sa iba, totoo yun o hindi? Maganda ba yun o pangit? No? Ano ba yung position mo doon? Ano yung take mo? Or ano yung opinion mo doon sa bagay na yun? Okay? Yung rason naman, ito yung paliwanag after mong ibigay yung position mo. Halimbawa, agree ka ba dito sa ganitong bagay? Kung oo, bakit? Kung hindi, bakit? Kung neutral ka naman, bakit? Okay? So, yung rason, ito yung mas mahaba kasi ito yung paliwanag kung bakit ganon yung position mo dun sa bagay na yon. Okay? For example, sa exam, palaging, o minsan may mga ganitong tanong na, why, ano yun? Yes or no, and why? Diba? Kahit sa mga beauty pageant, yung mga tanong may ganun. Okay? So, yun yung rason. Ipapaliwanag mo. Okay? Bakit ganun yung naging position mo? Halimbawa, para sa iyo ba mayaman ang Pilipinas? Kung sasabihin mong oo, and then ipapaliwanag mo, bakit? Ano yung reason? Paano mo nasabing mayaman ang Pilipinas? The same with kung hindi yung sagot mo, ipapaliwanag mo, paano mo nasabing hindi. Okay? So, narito yung dalawang paraan. Meron tayong tinatawag na pabuod o inductive at meron din tayong tinatawag na pasaklaw o deductive. Pag-usapan muna natin yung pabuod. Yung pabuod o inductive, yung pagkakaayos niyan, una munang inilalahad yung posisyon doon sa paksa bago yung rason. Sa madaling salita, sasagot ka muna ng yes or no or maybe, okay, bago sabihin yung mga dahilan o bago mo ipaliwanag. <clears throat> Tulad nitong halimbawa natin. Sabi niya, tutol ako sa abortion. Yun yung posisyon niya. Tutol siya, disagree siya sa abortion. Okay? At ito naman yung rason niya. Dahil naniniwala akong walang kasalanan ang bata sa anumang pagkakamaling nagawa ng kanyang mga magulang. So, kung mapapansin ninyo, mas mahaba yung rason kaysa dun sa posisyon. Kasi yung posisyon, sinasabi mo lang naman dyan kung agree, disagree, or neutral ka dun sa pinag-uusapan. <clears throat> Yung rason naman, syempre, mas mahaba yun kasi yun nga yung paliwanag mo. Bakit ganun yung naging posisyon mo? Okay? O, palitan natin yung ayos. Pag-usapan naman natin yung pasaklaw o deductive. Yung pasaklaw naman o deductive, no? Ipinaliliwanag muna ang rason bago ang posisyon. Okay? So, kung kanina nauna yung posisyon bago yung rason, dito naman sa deductive, yung rason muna, yung dahilan muna yung sasabihin mo bago yung posisyon mo doon sa paksa. Halimbawa, ito rin yung kanina tungkol sa abortion. Pansinin ninyo ha, sabi niya, walang kasalanan ng bata sa anumang pagkakamaling nagawa ng kanyang mga magulang, kaya't mariin akong tumututol sa abortion. Mapapansin ninyo yung kulay green, yun yung rason o yun yung dahilan. Yun muna yung sinabi niya, yun muna yung inilahad niya. At sa huli, doon na siya nagbigay ng kanyang posisyon. Doon niya palang sinabi kung agree ba siya or disagree doon sa paksang pinag-uusapan. Okay? Most of the time naman, actually hindi na in real life scenario, no? Hindi naman na kailangan yung posisyon palagi eh. Minsan yung rason pa lang, makikita mo na o masasabi mo na agad kung ano yung posisyon ng taong nangangatwiran. Okay? So, ito pa yung isa nating halimbawa. Pabuod ulit o inductive, no? Mauuna ulit yung posisyon bago ang rason. Sabi dito, hindi totoong masustansya ang gulay kaya ito nakahahaba ng buhay. Ang totoo'y wala itong masyadong sustansya at calories na siya namang nakatutulong upang mapanatiling mababa ang taba sa katawan. Tignan ninyo yung posisyon niya dito. Yung sabi niya, hindi totoo. So, hindi siya naniniwala na masustansya ang gulay kaya ito nakahahaba ng buhay. Okay? And then yung kulay green, yun yung reason niya kung bakit niya nasabi na hindi totoo yung unang statement. Okay? O, baliktarin natin, gawin nating pasaklaw o deductive. Ayan. Katulad nung kanina, binago lang natin yung sentence, no? Pinagpalit lang natin. Inuna lang natin yung rason bago yung posisyon. <clears throat> So, ang sabi niya, wala masyadong sustansya ang calories, wala masyadong sustansya at calories na siya namang nakatutulong upang mapanatiling mababa ang taba sa katawan. Kaya hindi totoong masustansya ito. Ay, mali yung sentence. Hindi ko na-edit. <laughs> Tinatamad na ako mag-video ulit. Anyway, ayusin na lang natin. No? So, balikan natin ito para di kayo malito. Tinamad eh, no? Yan.
Ah, hindi. Ganito na lang. Kayo yung magpalit dito. Kayo yung mag-ayos dito sa sentence natin. Okay? Ayusin nyo tong sentence natin. From inductive, gusto kong gawin ninyo itong pasaklaw o deductive. Okay? So, mali ito, i-disregard nyo to. Okay? Mali yung construction ng sentence ko. Tama yung pagkakaayos eh. Una yung rason sa posisyon, pero mali lang yung pagkakaconstruct. Okay? So, i-comment ninyo kung ano yung tamang sagot. Okay? Gawin ninyong deductive o pasaklaw itong sentence na to. Ayan. Pwede nyong i-post, tapos i-type ninyo yung sagot. Okay? Anyway, mag-move on tayo dito. Meron akong palatandaan para hindi kayo malito masyado bukas sa exam. O, para mas madali ninyong matandaan. No? Yung BPR, okay, yun yung pabuod. At ang ayos nun, nauuna yung posisyon bago yung rason. Ngayon, yung SRP, ito mas madaling tandaan, suggested retail price, eh, no? Yung SRP naman, yun yung pasaklaw na nauuna yung rason bago yung posisyon. Okay? Kung meron kayong mga tanong o hindi naintindihan, i-comment nyo na lang at sasagutin ko yan. Okay? Yun lang at good luck sa exam ninyo bukas.